Tigilan na lang kaya natin maging mabait. Ganon din naman eh. Gumawa ka ng mabuti, may masasabi sa'yo. Pag gumawa ka ng mali, yan ang inaantay nila. Kaya kung ako ikaw, huwag kang titigil gumawa ng kabutihan at manatili kang maging mabuting tao. Huwag kang papaapekto sa sinasabi ng iba. Lahat yan may masasabi, tama man o mali ang ginagawa mo. Ang importante, malinis ang konsyensya mo at alam mo na mabuti kang tao. Di na natin kailangan i-please ang mga taong mali lang ang nakikita sa atin. Di na natin kailangan magpaliwanag sa mga taong bingi pagdating sa mga tama natin. Huwag mong baguhin yung sarili mo para lang ikatuwa ng iba. Mabuhay ka ng payapa at walang tinatapakan na tao. May pananalig sa Diyos at marunong rumispeto. Yun lang, Master. Sigurado ako na magiging payapa ang buhay mo.